Uy Uy Ginagawa mo dito Di mala, Di ka gumala Na Di mala, Di ka gumala Hmm Bakit Takot ka sa labas Inaway ka lang dyan eh. Huwag ka na lumabas

Bad hindi na nga, hindi I na nga. I want ice cream. There's ice cream. Tigil na. Give me ice cream. Ito mo naman na to. Si Mingming, -Ming, oh. Hindi nag-ice cream eh. Nag-ice cream ka, Meng. Pag si na nag-ice cream, bibigyan ko. Ming. Wala na to pagkain niya. Ubus na. Ubus na pagkain mo? Wala na siya cat food. Ubus na. Ubus na cat food mo, ha? Ah? Ha? Uy. Sumagot ka. Ubus na cat food mo. Ubus na cat food mo. ice ah? cream. Ha? I ice cream. Uy. I ice cream. Wala ka ng cat food? Ice cream. Bili ka doon. Bili ka doon cat food mo sa tindahan. Dali. Ice cream. Dali. beli kaden kat food ice cream